Naku, pakamot tayo. Good morning guys, good afternoon, good evening. Dito po tayo sa panibago natong vlog sa 10 rules ng kahirapan. Ito guys, ang 10 rules ng kahirapan ay maaaring isang mapanuring paraan upang ipakita kung paano mananatili ang isang tao o lipunan sa kahirapan. Narito ang 10 patakaran na parang sekreto ng pananatiling mahirap. Mga bagay na dapat iwasan kung nais umunlad. Una, umasa lagi sa iba. Laging asahan ang gobyerno, pamilya at iba pang tao para sa lahat ng pangangailangan, imbes na magsumikap para sa sariling pag-unlad. Number 2, gumastos ng higit sa kinikita. Huwag mag-ipon at ugaling gumasto ng sobra na kahit hindi kaya, lalo na sa mga bagay na hindi kailangan. At number 3, iwasan ang edukasyon at pag-aaral. O iwas tayo dyan para gusto natin maging mahirap. Huwag maglaan ng oras sa pag-aaral o pagkuha ng bagong kaalaman na makakatulong sa pag-unlad. Siyempre, mahirap tayo eh. So, at pangapat, takot sa pagsubok at pagkakamali. Number 5, sisihin ang iba sa lahat ng problema. Anim, ugaling maging tamad. Huwag magsikap. O, hindi ito yung asawa ko guys. Magsikap at laging humanap ng pinakamadaling paraan na kahit hindi ito produktibo. 7, magpatalo sa bisyo. Okay, gusto mo maging mahirap, magbisyo ka. Gumastos sa sugal, alak, sigarilyo at iba pang bisyo kaysa sa mga bagay na nakakatulong sa kinabukasan. Number 8, hindi marunong magplano. Mabuhay lang sa araw-araw na walang plano para sa hinaharap. Kaya dapat dumating ang krisis, wala pa rin, walang paghahanda. At ang pangsyam, walang disiplina sa paggamit ng oras. Oh, magsugal ka na lang, sigurado maghirap ka. Sayangin ang oras sa panood ng TV, social media at iba pang walang pakinabang kaysa gamitin ito sa pag-aaral o paghahanap buhay. At last guys, number 10 ay hindi marunong mag-adapt na o magbago. Kaya may bagong oportunidad na magbabago sa mundo, mananatili na lang nakasanayan at tanggihan ang bagong kaalaman na o paraan ng pamumuhay. Okay guys, salamat at yan ang ating 10 rules. Kung gusto mong maging mahirap, panatilihin mo yan at good luck sa'yo. Bye-bye guys. Like and subscribe tayo guys.